Sa wakas, natikman din namin ang Oomami Ramen House dito sa may Juna Subdivision in front of Ateneo Parking. Madali lang palang mahanap ito. Kapag ka nakita nyo ang Black Scoop Cafe, ay pasok kayo dyan. At yan na yung Mcpod Building at andyan ang Oomami Ramen House. Taga Ateneo, ang swerte nyo kasi malapit lang kayo dito. Aba, nag-shortcut si Daddy at inunahan niya na nga ako kasi excited na siya kumain ng ramen. Balita kasi namin, masarap talaga ang ramen dito. Dahil nga miss na miss na ni Daddy kumain ng mga authentic Japanese cuisine kasi nung nasa barko pa siya, nakatikim talaga sila ng mga authentic na Japanese na mga pagkain. Dahil ang biyahe nila sa barko ay kadalasan ay Japan-Australia lang. Ba, swinerte nga kami nung dumating kami dito, may pa-promo pala sila. As low as 300 pesos pag bumili ka ng pork tonkatsu, ay pwede kang mamili sa kahit ano sa kanilang ramen. O diba, parang nasa Japan na din tayo. Pero dito lang yan sa Oomami Ramen House. At sa lahat ng mga students dyan, alam nyo ba na may promo sila every lunchtime, 11:30 a.m. to 2 p.m. Kapag ka bumili ka ng dalawang katsudon or oyakodon, makukuha mo ito for only 200 pesos. Napakasulit naman yan para sa mga students. At ito naman yung promo nila na kapag ka bumili ka ng tonkatsu rice, ay makakakuha ka ng kanilang ramen. Hala, may paganito pala dito. Di ba mahal ito sa ibang Japanese restaurant? Nakakabilib talaga, no? Napakaganda ng presentation talaga kapag ka mga Japanese na pagkain. At ito nga ang mga tinry namin.
California Maki, Volcano Maki, Katsudon, Oyakodon.
Maki po. Maki po. Hakata tonkotsu ramen. Pork tonkatsu with rice.
Ito nga ang kanilang pork tonkatsu ay crispy from the outside pero juicy pa rin from inside. Sa lahat ng andito, itong Hakata Tonkatsu Ramen ang pinaka nagustuhan ni Dad kasi nga daw ng mga ingredients.
Balanse ang flavors
Pwedeng-pwede nga talaga tayong kumain ng masarap na hindi nasasaktan ng ating mga budget. Kaya kung malapit ka lang dito ay arat na!
At for your reference mga kapakals, ito pala ang presyo ng kanilang mga pagkain. At ayun lang po for today's video mga kapakals. Bye!